Good morning and happy Saturday, beautiful people! Tapos na nga kaming mag-almusal at ngayon nga ay meron tayong kaganapan dahil merong swim meet ng ating bunso. Pagkatapos natin kumain ng pananghalian, si Daddy nga ay nagtahi muna ng mga butas na jacket at damit ng ating bunso. Kaya naman, thank you so much, Daddy! Siyempre pa ang buong pamilya, todo ang suporta sa ating swimmer at papunta na nga tayo sa first day ng meet ni JJ. At ayan na nga ang aking ate. Bukas nga ay ang kanyang second day pero hindi ko siya mapapanood kaya naman ngayon mag-cheer si Mama. Merong volleyball tournament ang ating panganay kaya naman kami ay sumuporta at talaga namang si Mama ay for the cheer para sa ating swimmer. Nag-volunteer din tayo na maging kolektor ng admission fee at katulong ko nga dyan ang aking panganay kaya naman thank you so much, ate. Siyempre naman hindi tayo papayag na hindi tayo makapasok sa loob para mag-cheer sa ating swimmer. Meron silang projector sa labas, kaya pwede mo rin silang panoorin pero syempre si Mama talaga namang dapat ay nakapasok sa loob ng gallery para makapanood kay JJ. Talaga namang todo practice ang ating swimmer at meron nga siyang 3 entries para sa meet ngayon. Kaya naman good luck sa iyo, anak. Eto na nga at panoorin na ang ating swimmer.
Freestyle. Go, Justin! Go, Jay! Go! Go, Justin! Go, Jay! I think so. Go, Justin! Go! Swim! Go, Jay! Go!
Go, Justin!
I think he's just behind it. Go, JJ!
Go, Jay!
Yeah, we told him not to be too fast at the first. Go, Jay!
Maybe he's
That's what I told him. Save it for the last few laps. Go, Justin! Go, Justin, go!
Go, Jay!
Go! He's tired. He's not kicking too much. Go, Jay! How many more? Two more?
He only kicks when he brings his left hand up.
Go, JJ! Go, Justin, kick! Go! Go, Justin! Go! Number 3, I think.
He's gonna be number 3.
At ngayon nga ay isa na namang matagumpay na swim meet. Dahil si Bunso nga ay happy sa results ng kanyang mga event, mas lalo siyang bumilis at ang importante sa lahat ay siya ay nag-enjoy. Paalala namin sa mga bagets, hindi kayo dapat nag na maging number one all the time dahil sa buhay, hindi naman tayo palaging panalo. Ang importante, meron tayong satisfaction at masaya tayo. Kaya naman, we are always proud of you, JJ. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing and family time is always the best time.